Batang matigas ang ulo na ayaw sumunod sa mga sinasabi ng mga magulang. Alam mo bang galit na galit ako sa mga batang pasaway? Gusto mo bang puntahan kita dyan sa bahay niyo? Isasama kita rito para dito ka na lang tumira. Kapag nandito ka na, wala kang gagawin dito kundi makipaghabulan sa mga tiyanak at makipagtaguan sa mga aswang. <laughs> Masaya yung ganon, di ba? Yun ba yung gusto mo? <laughs> Bibigyan pa kita ng chance, bata. Kapag nalaman kong hindi ka pa rin sumusunod sa mga sinasabi ng mga magulang mo, ay papupuntahan na talaga kita dyan sa mga alaga kong tiyanak. Dadaan ng alaga ko sa likod ng bahay niyo! <laughs> Matulog ka na, bata!